Hello guys! Welcome to the vlog. So I've decided to make this video and it's my first time doing this kind of videos na nakaupo ako and then talking to you, no? Pero I thought of really doing this kasi marami ako natutunan sa travel ko recently sa Japan and with my friends, and may mga mistakes and may mga parang sana mga natutunan namin before kami pumunta para mas naging convenient sana yung travel namin, no? And mas na-enjoy namin, no? So gusto ko siya sa inyo i-share para sa mga magiging first time na pupunta sa Japan, maging mas okay yung experiences sa Japan, no? And yeah, so let's go for the first one. Yung first one is cash is king. So, yung Japan, akala ko dati parang very advanced country na talagang cashless payment and all. Pero most of the shops, mga minsan even yung mga local buses sa mga outskirts na lugar, just accepts cash lang talaga or coins. So, kailangan kayo magdala ng cash sa Japan. So, mag-withdraw kayo ng cash kasi don't assume na cashless. Kailangan taga-cash. So, important yun. Akala ko dati hindi important. Masasuggest ko sa inyo, magdala kayo ng separate na wallet or coin purse para pagpunta nyo doon, mas convenient. Ganun ang ginagawa ko. Meron akong dalang purse na pwede ko nang lagyan ng mga sukli kasi minsan napakabigat na ng mga coins na marireceive nyo sa sukli, no? So at least may paglalagyan kayo and then may pambabayad kayo and hindi kayo malilito na may peso dito, may dollars dito. And that's very important, guys, ha? Magdala talaga kayo ng coin purse along with the cash. Second tip is related sa sinabi ko sa una about cash. Pag mag-withdraw kayo ng pera sa Japan, I would suggest mag-withdraw kayo pumunta kayo sa mga 7-Eleven. Minsan yung mga 7-Eleven sa Japan, meron silang ATM. Ang tawag 11 Bank. So yung 11 Bank, <coughs> or not just necessarily 7-Eleven, basta 11 Bank na ATM, doon kayo mag-withdraw. Kasi ang 11 Bank, wala silang parang withdrawal fee or something or ano, wala talagang fee. Yung ibang banks kasi na pinag-withdrawan ko nung una sa airport, may fees, mga siguro katumbas at mga 250 pesos sa Pilipinas, ganyan, or 300 pesos. Basta mga ganun. Ang third is yung mga, I'm sure you've heard about yung mga Suica card, ICOCA card, Pasmo card. Yung mga yun yung mga parang transpo card nila dito sa Japan. Para siyang yung Beep card sa Pilipinas. Ganon din siya. So, maraming brand. So, akala ko dati kasi, before coming to Japan, yung Suica parang more on Tokyo region lang. Tapos, yung ICOCA parang more on Osaka area lang. Tapos, yung meron sa Hokkaido, yung pinuntahan namin, Kitaca ang pangalan. Akala ko pang Hokkaido lang yun. So, What I found out, dapat pala hindi na, I mean, ginawa ko kasi bumili ako ng card individually per area kasi akala ko yun lang gagana. At least yung nasa experience ko, nung nag-Hokkaido kami at saka nag-Osaka ko, gumagana naman sa train yung sa subway yung Suica card. So, yun na lang masuggest ko siguro, start with, pero di ko alam kung nagbago na. So, yun na lang muna yung bilhin ninyo sa simula. Kasi, gumagana naman pala siya like almost anywhere sa mga train. Yung Suica card na yun. Ngayon, ang Suica card, meron akong tip sa inyo dito. Pwede nyo naman siyang i-download sa Apple Wallet ninyo. Para hindi nyo na kailangan yung physical card. Kasi nung pumunta kami doon, parang wala nang stocks ng physical card si Suica. So, kailangan na virtual card lang. So, if you're using iPhone, just download it to your iPhone wallet and then magagamit mo na Suica card. Pwede mo siyang top upan using your yung nakakonect na credit card or debit card dun sa iPhone ninyo. I-download nyo na lang yung virtual Suica card para hindi na kayo ng actual na physical na Suica card. Sa Android, hindi ko sure kasi yung isa kong friends, Dylan, ginamit niya sa Android para hindi gumagana sa Android or something. Hindi ko alam bakit. Pero sa iPhone, for sure gumagana kasi yung parang dalawa kami naka-iPhone noon. Ay, tatlo kami naka-iPhone, so gumagana siya. Si Dylan kasi naka-Android siya, hindi gumagana. So, otherwise, you can just get the Suica card on the spot kung may stock on that day. Pangatlo would be the schedule of bus and trains. No, really plan ahead. Kasi ito yung problema namin nung time na yun. So, parang nung syempre, before coming to Japan, parang, oh, sige, ganito tayo, punta tayo dito, may bus na gano'n. Parang tingnan na namin na may bus route, yung mga, na merong train papunta doon. Ganun lang namin pinlan, nasa pupunta tayo sa lugar na to. Pero hindi namin <laughs> chineck yung schedule kasi minsan, yung mga train, for example, sa Hokkaido especially, yung mga parang pagitan, 3 oras, 2 oras, yung pagitan ng mga trains. So pag ma-miss mo na isa, you have to wait for 1 hour or 2 hours before the next train, no? So, important na siguro as you're planning yung day ninyo, siguro itinerary, ilagay na lang din ninyo na yung schedule ng bus or train na sasakyan ninyo para just make sure na hindi nyo sila ma-miss. Maybe a day before or not necessarily kailangan sobrang plan ahead din, no? Pwede a day before tingnan nyo na kung ano yung mga bus schedule sa Google Maps, no? Before dun sa pupunta nyo at aalis kayo ng on time sa hotel ninyo or sa Airbnb ninyo. Yes, important <laughs> yun guys, ha? Don't miss that kasi masasayang talaga oras nyo. Ayun, tapos nabanggit ko rin yung, yun nga, gagamit ka ng Google Maps para makita yung mga schedule. Kaya, important si Google Map. Yung Google in general will be your best friend kasi sa navigation, sobrang helpful siya. So, kapag tama naman siya kapag for example, pupunta ka sa lugar na to, sasabihin sa'yo ni Google Map kung saan ka mag-exit. Kasi sobrang daming exit sometimes ng mga station like Shibuya. Shibuya ba yun? Shinjuku?
Napakadaming exit. So sometimes pag mag-exit ka, ang layo mo dun sa dapat pupuntahan mo, no? Para hindi masayang yung oras ninyo, follow yung nasa Google Maps. Ilalagay nila kung saan kayo mag-exit sa station. Ilalagay din doon, for example, pag sasakay ka ng train, sometimes nakakalito yun, ha? Take note of this, guys, pag nasa Japan kayo, yung mga train na sometimes may platform A, platform B. Take note nyo kung anong platform kayo sasakay. And at the same time, take note nyo kung tamang tren yung nasa platform na yun. Kasi kami, meron kami nasakyang tren na yung tren pala na yun, papunta siya sa iba or something. So yung sasakyan namin, parang sumakay kami sa 15 minutes before dun sa actual train na ano. So i-match nyo din yung schedule ng train na dapat yung sakyan, which is nakalagay naman sa Google yun. Huwag kayong sasakay-sakay bigla <laughs> ng train, no? So, porket nasa tamang platform ka. Tingnan nyo kung tama yung schedule and nasa tamang platform kayo. So, Google Maps is very accurate naman, no? So, accurate siya. Wala naman, di naman kami na-lead ni Google Maps to at parang station na mali, no? And exit na mali. Next is, pang ilan na ba? 1, 2, 3, 4, 5. 5. Pang 5 natin is yung maganda siguro matuto kayo ng some important words in Japanese. Like, alam niyo naman, konnichiwa, alam niyo naman na yun, or arigato gozaimasu, arigato, right? Meron kasing sometimes useful to pag bibili kayo sa convenience store ng pagkain and gusto niyo pabalot or gusto niyo ng maiinitin. So, important yung dalawang words na sana, sana alam ko before. So, yung una, marinig niyo sasabihin ng ano na, kasi di sila mag-i-English. So, sabi nila, for example, something like fukuru. So, pag may sabi silang fukuru, narinig yung term na fukuru, sabihin, parang gusto mo bang ibalot or i-plastic, no, yung binibili mo. So, sometimes, o meron times na nandun ako, di ko alam na ano ba yung fukuru. Parang kailangan ko pang i-ulitin. Yun. So, fukuru means, pag narinig yung term na fukuru, fukuru na yun sa kanilang tanong, alam mo na tinatanong kung gusto mo bang balot or hindi. And normally, it's a yes or no question. And you typically want to answer it either hai, onegai shimasu, onegai shimasu, or iie, daijoubu desu, right? So, either sa dalawa, tandaan nyo lang, may onegai shimasu yung hi because parang please yun, eh, parang medyo magalang rather than say hi, hi. You say hi, onegai shimasu, meaning yes, please. Iie, daijoubu. Daijoubu means like no, no need or something like that. Another one is beside fukuru, meron pang atatame. Especially kung bibili kayo ng mga pagkain na dapat iniinit. Atatame means to warm up. So pag tinanong sa'yo may atatame, atatame, meaning gusto nyo bang initin yung pagkain, no? So again, so fukuru and atatame, these are two important words that you should know.
And since nasa topic na tayo ng convenience store, no? So, yun, sa Japan, mahal yung mga pagkain sa mga local restaurant talaga. Kaya, I would suggest na pumunta na kayo sa convenience store like Lawson. Hindi ganun kamahal yung sa convenience store. And sobrang sarap ng food. Grabe. Mag-enjoy ka pa rin sa pagkain sa convenience store. May variety. Makakapili ka ng any food na that you like, na maraming options. And at the same time, masarap siya. Normally, mag-breakfast dun kami or baon kami ng pagkain pag nasa labas kami para pag along the way, pag magutom, meron kaming murang food na nakuha sa convenience store than eating sa mga local restaurant kasi yung mga local restaurant normally nasa 1,000 yen to 1,500 yen yung pagkain. O, so, medyo may kamahalan na or even higher. Next will be, yun, huwag kayong maingay sa mga transportation like bus or train kasi sobrang pagpasok nyo doon, sobrang tahimik. And pag maingay kayo, parang medyo culture ata sa Japan yun na pag nasa mga public transportation kayo, you respect other people's privacy and yung parang peace, no? Nakakahiya, no? Pag maingay kayo tapos sa mga train or bus, no? So maganda, silent na lang kayo. And yun, just enjoy the ride, no? Na peaceful, no? Na hindi maingay. And hindi lang sa public transport, pati sa mga neighborhoods. Like, minsan kasi may mga attractions na parang may mga bahay-bahay na, like example, nasa Kyoto. Like ngayon, kung nakita niyo yung news na parang binan na yung tourist dun sa area, sa Gion District, yung Geisha area, Geisha District sa Kyoto. Private residentials talaga, residences siya na maingay minsan yung mga tao pag dumadaan or something, so or nagpi-picture-picture ng bahay nila. So avoid nyo yung mga ganun, guys, no, para susunod hindi na iban yung mga, baka mas marami pang iba na mga area sa Japan for tourists, mga turista. And at the same time, syempre for us Filipinos and kung saan man kayo nanggaling, baka minsan mahirap kasi na baka ma-stereotype tayo na ay mga Pilipino maingay or something. So at least maganda maging respectful tayo para maganda yung impression natin sa mga Japanese. Mabait naman yung mga Japanese. Yun naman something na napansin ko talaga among all the countries that I've been to, Japanese are the nicest people and very helpful sila sa inyo, no? Hindi lang sila magaling mag-English, but you will see that they're trying their best to help you kapag naliligaw kayo. Meron kaming one-time experience na may isang lady na nawala kami sa train, di namin saan kami exit or saan kami sasakay ata. Talagang ano pa kami, parang hinatid pa kami nung Japanese lady na yun to our place na kahit na off-way sa kanya, talagang hinatid pa niya kami, no? So ganun kababait yung mga Japanese and hindi lang yung one time, maraming beses yun, hindi yun isang beses lang, no? So mababait naman ng Japanese, kaya sana if we can reciprocate with respect.
Next naman is yung tickets that can be bought on the day and tickets that can be bought ahead of time, no? Pupunta sana kami ng Yokohama para dun sa Gundam na, yung Gundam na malaking statue na Gundam. Eh, kasi late late na kami nung nandun kami. So, parang hindi na namin napuntahan. Na-late kasi, madami namin itinerary for the day, no? So, hindi na namin napuntahan yung Yokohama kasi nga sobrang late na, sarado na yung store, sarado na yung store, sarado na yung museum or yung place. And yun, nasayang yung ticket namin. Na-research namin na pwede naman palang bumili on that day na lang nung ticket ng Gundam. Sana kung doon lang kami bumili, at least kung hindi kami makakapunta, hindi kami nakabili ng ticket. Yun, so nasayang yung gastos tuloy namin doon sa Gundam na ticket. Pero yung mga ticket na ahead of time, yun yung mga bilhin nyo. For example, Universal Studios, yung mga, hindi pa naman ako nakapag-Tokyo, yung Tokyo Disneyland and Disney Sea, pero I assume pareha siya. Yun, nauubos kasi yung ticket nyo. So, kailangan ahead of time, bumili na kayo doon. Yun yung mga bibili nyo ahead of time. Yung mga alam nyo attractions na madaming tao and crowded and nauubos yung ticket. Yun yung bilhin ninyong in advance. Yung susunod naman is yung related din siya dun sa mga, yun nga, namimiss namin yung attraction, nasayang yung ticket namin dahil yun nga, sobrang tight ng schedule namin. Yung operating hours din kasi. So, hindi din kasi namin na plan yung operating hours ng Yokohama na ano, na parang alas 8 na pala, alas 8 or 7 p.m. sarado na pala siya, which is hindi kami aabot. So, alam lang namin din yung operating hours. Make sure na take a look at the operating hours, kung ano operating hours nung mga attractions na yun, no? So, kami, yun nga, nasayang tuloy. Consider the operating hours, guys, ha? Yung mga, so pag magno-note na kayo ng mga bibisitahin nyo, anong oras sarado, anong oras nagbubukas, para ma-plan yung schedule ninyo. So, ito, related din dun sa mga operating hours. Pag pupunta kayo ng Universal Studios, maganda, maaga na lang kayo, maaga kayo pumunta, like sobrang aga, like maybe an hour before nandun na kayo kasi nagbubukas ang Universal Studios like 30 minutes before its actual declared na nandun sa website na starting hours nila, no? So maganda pumunta kayo na maaga. And why kailangan kayo pumunta na maaga? Kasi ang daming tao sa Universal Studios, promise. Ganon din daw sa Disneyland, yun ang narinig namin. Parang you will fall in line for like 2 hours, ganyan. 1 hour to 2 hours. So, and sayang yung waiting time ninyo kasi ang daming sasakyan sa loob. And isipin nyo kung darating kayo ng lunch na. Parang ilang rides na lang magsasarado ang Universal Studios ata 7 or something. Ganon. Isipin nyo pag 7 o'clock, ilang from 12 to 7, parang tatlong rides lang or apat rides lang masasakyan ninyo. Pang picture kayo, nakatake ng oras yun. Pagkakain kayo, magte-take ng oras yun.
So, yung pila pa lang, parang iilan lang yung masasakyan ninyo, no? So, hindi nyo malilibot lahat. So, maganda, as early as possible, pumunta na kayo doon at kapag makapasok kayo ng maaga, swertehin kayo, yung unang ride, walang pila kasi una kayo nakapasok, no? As ayun din pala yung pagkain sa loob ng Universal Studios or any theme park, not just in Japan lang din naman, pati rin naman dito sa Singapore, yung USJ, yung Universal Studios Singapore, mahal yung pagkain sa loob. So, prepare kasi alam ko bawal magdala ng pagkain sa loob. Nalaman ko lang to after, no? Kasi nagdala kami ng pagkain like parang burger or something, nakalagay sa bag. Eh, nagche-check ng bag doon, pero hindi ata nila nakita na may pagkain kami sa loob. Pero hindi naman namin alam. Pero bawal pala magdala ng outside food sa loob ng Universal Studios. Okay guys, so take note of that. Bawal ang outside food. Kaya you have to prepare kung kakain kayo sa loob, you have to prepare na medyo may kamahalan yung, actually medyo may kamahalan talaga yung pagkain doon. So, ngayon naman, in terms of yung sa transportation, no? So yung transportation na underestimate namin to, yung mga train, yung mga bus, ang laki rin pala nakukuha niya sa budget. Medyo may mga ano din, parang yung mga pamasahe nasa 300 yen, 500 yen minsan, ganyan. So minsan nakalimutan ko na yung mga ano, pero nakita ko sa composition ng take, siguro gagawan lang siguro ng separate vlog na or video na kung saan papakita ko yung mga cost na nagastos namin. Kailangan ko lang hagilapin yung mga charges ko sa card tsaka yung mga resibo, no. Pero malalayo din kasi naman siguro yung pinuntahan namin, pero be smart. So kapag magpa-plan kayo sa isang area, kailangan doon na kayo sa area na yun, doon na kayo yung mga siguro lapit-lapit na dapat yung mga pupuntahan nyo. Second to the last, yun sa mga magbubook kayo ng hotel or Airbnb sa Japan, expect na medyo na may kaliitan normally yung mga, ewan ko, for some reason maliit yung mga rooms nila, ganyan. So baka, so ano nyo rin, i-account nyo din yun. So kapag marami kayong luggage o marami kayong tao, account nyo na baka na medyo maliit and relatively yung mga rooms and hotels sa Japan. Kami, or minsan pag swertehin ka, pag Airbnb kasi, pag yung buong apartment yung i-rent mo, mas malaki. So, yun na din yung i-consider nyo kapag mag-rent kayo. Pag Airbnb, medyo mas malaki yung mga marirent nyo kasi pag, for example, buong apartment man naman yung irerenta ninyo, definitely, makakakuha kayo ng mga malalaking accommodation. Pero pag hotels, nag-stay kami ng hotel, maliit siya. So, minsan nga parang wala na nga yung pagbuksan ng ano eh, nung bagahe. So, we have to put it dun sa kutsyon para lang mabuksan. Ayun. And the last tip would be, ito parang hindi naman nag-apply sa lahat, kung magta-travel kayo, With a group, travel with the right people. So yun yung something na natutunan namin kasi may experience na kami at yung iba naming friend and ako na may kasama ka sa travel na baka hindi naman kasama sa, hindi sila same energy with you. For example, like if you're traveling with, kung gusto mo lang naman, for example, maraming physical activities yung pupuntahan mong travel, especially sa Japan, kung mag-snowboarding lang kayo, pagkasama mo yung mga lolo, lola mo, of course, definitely mahihirapan kayo. Kasi syempre di mo masisisi kasi masakit na yung tuhod, mahirapan sila maglakad. And kung ta-travel ka with parents na medyo syempre, yun nga, syempre yung physically mabagal na sila or mas masakit na yung tuhod, hindi ko masasabi na huwag kayong mag-travel with them. Mag-travel kayo na ano yung itinerary na chill, na parang ito kakayanin, ganyan, or mag-alat kung mahirap man siya, mag-aalat kayo na mas maraming oras doon sa attraction na yan para you will take your time to enjoy the place and the same time hindi kayo rush, hindi sila sasakit yung tuhod nila sa kakalakad na kasi at least sa same area lang kayo. So yun ang siguro yung pinaka last and important tip ko, and siguro gagawa na lang ako susunod kung mahanap ko pa yung mga magkano ba yung cost and everything, no. Pero sana naging helpful guys yung itong video na to for you to prepare kung magta-travel kayo ng Japan soon. Pero ito yung mga major na mga missed learnings namin yung nasa Japan kami, no. And I hope helpful siya, and see you in my next vlog, and mag-upload pa ako ng more content sa mga travel natin, no? So thank you so much guys for joining. Thank you. Bye-bye.